Ito yung dulong-dulo ng kalsada ng Aparri. Ayan, nakatungtong kami rito ni Inday. Ayan si Inday. Inday, kaway! Ayan, yeah, nandito kami, oh. <laughs> Si Scout, oh. Oh. Scout, oh.
Yes.
7, 7, 7.
Oh, time check, 9:37. Ayan, paalis na kami rito sa Blue Lagoon. Ayan, parating ang mga tao, ang dami. Oh. Nagdaratingan sila ngayon. Sabado ngayon kasi. Ayan, may paalis at may parating. Ayan, dami ng tao. Ganyan dito. Araw-araw po yan.
Kaya akala ko
Yes. <laughs> Now, papunta naman kami ng Aparri. Ang ganda rito, hindi kayo magsisisi. Yeah, kita nyo, ang ganda. <laughs> Kung nature ang hanap mo, ayan. <laughs> Yan. Kayang-kaya ni Scout yan. <laughs> Scout pa! Go, Scout! Yan. Thank you, Scout. Lakas talaga ni Scout. Mag-aapari pa tayo, Scout. Di na. Ayan, oh. Ang ganda, di ba? <laughs> Oh, ayun yung abot, ano? Ano ba yun? Abot Butas Cave. <laughs> Abot. <laughs> Abot Cave. Kasi abot eh. Butas na nga, abot pa. Yeah. <laughs> Sa Ilocano yung abot, butas. Hindi kami nakapasok kasi malalim. High tide. Kaninang umaga pinunta namin high tide. Ayan oh. Yun yun oh. Oo. Diba? Galing.
Isa ito sa mga mahirap kalimutan na pag ito ay napuntahan mo, ikikwento mo ng sobra-sobra pa. Dahil sa ganda ng paligid niya, puro dagat. Saka mga tao mababait, kuwan sila talaga. Dami pupunta yan, ang mga nakasalubong namin. Kung saan saan pang galing yan ng lupalop ng Pilipinas yan. Quezon, dami nang dagat sa Quezon. Kanina yung kausap ko, taga Quezon. Isipin mo. Siyempre, gusto rin na makarating sa ibang lugar. Marami naman din magandang beach sa Quezon. Ayan, oh. Ito, ang dami nagpapapicture dyan. Yan, hihinto na naman sila, kuya. Oh.
Nandun lang din. Hindi pa sila nakapasok.
Ayun na. Ay, hindi pa rin nakapasok sila, oh. <laughs> Malalim talaga eh.
Malayo pa rin. Mamaya pa talaga.
Ay, talaga.
Hapon.
Di bale.
Pagdating natin.
Okay na. Okay na ako. At least nakarating din. Mabisinak man. Paglabas natin dito, baka may makainan tayo na ano. May natitira pa. <laughs> Opo. Shout out kay Kuya, oh. Siya yung tumingin ng aking gulong.
Diba?
Yan sila ko. Sige. Sige, salamat, salamat. Mapanood mo to pag nakabalik na ako ng Maynila. Thank you. Apong. Si ate talagang iwas-iwas sa mga ganyan, no? Woo! Umasyal kayo rito. Ako, hindi ko na picturean. Dito, dito, dito. Yan. Malapit-lapit.
Tumangtang Rock.
Tumangtang Rock.
Ano punta sa malambot? Ano ba?
Ayan, yan, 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 yan.
Oh.
Yan na. Ayun, oh, tingnan mo yung butas, oh. <laughs>
A few minutes later.
Ayan, Patapat Bridge. <laughs> Yes, after all, narating na rin kita. Wala na silang magagawa. Ayan, ayan eh. <laughs> Oo. Yan ang Aparri, pupuntahan mo yan. Pag, yung dulo nun, no. Picture tayo dyan, pagkatapos dyan, yung kanto. Yeehaw! Sarap! Merong landslide eh. Nakikita ko kanina sa camera eh. Hindi ko alam kung daraanan ba namin yun o ano. Ayan. Ito ang isang parking area rin dito. Na picture lang tayo saglit. Ka, tayong dalawa.
Ako kuya, picture ako kaya. Kuya.
Salamat po.
Thank you very much po.
Riders 947.
Ito wala na eh. Ayan, dyan na. Oh, sana eh, malaking pinala.
Oh, shout out kay Sir Marlon. Ayan, naka-live yan. <laughs> Opo, live yan. Shout out po kay Sir Marlon. Thank you, thank you. Ayan. Shout out kay Sir Marlon. Ayan, paakyat na kami ng bundok. <laughs> Pababa, paakyat. <laughs> Oh, parang Quezon lang. Oh, sigsag talaga. <laughs> Banking dito, banking doon. Ayan, bagong pintura yung mga ano nila, kuya, oh.
Yan bundok na yan ang aakyatin natin, may. <laughs> Yan. Yan sa harap mo. <laughs> Hanggang Claveria. Ayan, ginagawa nila yung ano, dahil nagla-landslide po rito. Kanina nga, hindi ko lang nakunan ng camera. Pero sa malayo, nakunan ko. Nawala ng baterya yung ano eh. Shut down yung camera ko, pero dumaan kami ron, landslide, sa may badulo na ng Patapat. Bandang dulo na.
Ginagawa kasi din yung lugar na yun eh.
Oh, ang laki ng landslide po nila.
Siguro nilalagyan yung tubig.
Puro ano to, zigzag. <laughs> Akyat ng bundok. Kayang-kaya ni Scout yan. Sakay dalawang senior, kayang-kaya. <clears throat> Florida! <laughs> Yung bus mo, nakakawala. Ayaw naman lumagpas ng kasunod natin. Naiwan na siya. Bakit nagpaiwan? Puro kulot dahil puro dagat yung gilid. <laughs> Pataas naman po kami ng bundok ngayon. Pababa, pataas. Oh, ayan. Woo! <laughs> Kapiraso na lang bundok. Maakyat na namin hintay. <laughs> Scout. Itong kaliwa ko po ay dagat. May drone lang ako na ano, lipad yung kitang-kita mo yung dagat. Woo, lamig. Biglang lumamig dito. I mean, nalalaglag na bato. Ayan, malalaki siya.
Nawala yung kasunod natin. Mahabol. Yun, oh.
State Highway boundary.
Oh. Welcome!
Province of Cagayan.
Province of Cagayan. Oh, dito na kami sa Cagayan. <laughs> Oh, Cagayan, diba? Province of Cagayan. Sabi niya.
1 minute, 37 seconds later.
Ayan, dito na kami sa Claveria, Cagayan. So, mahaba-haba pa ang biyahe namin. Ay, talaga, bukas balikan mo yan, Lote. Para hindi na tayo lumalayo sa norte. <laughs> Palayan, no? Kaliwat kanan ko, palayan. Tatanim na sila talaga. Oh. Ito na yung arko ng ano eh.
Maani tayo dito sa baba.
<laughs> Bahay. Ayan, ano yan? Halo-halo. Ayun, halo-halo. <laughs> Ayun, nakitelescope yung halo-halo. <laughs> Halo-halo man, ante.
Ayan. Pahinga kami ni Inday. Dito kami sa Pamplona, Cagayan. Ayan o. Oh. Kami. At magmimerienda kami ng halo-halo. Biro mo yan. Ang haba ng binyahe namin. Dito may halo-halo na.
A few minutes later.
Ayan, oh, tulay. Oo nga. Yes! <laughs> Aparri, 38 kilometers pa raw yung Aparri. <laughs> Ay, putsang ina.
Ito Aparri. Talagang lulusot ka pala. Tapos, balik kami sa ano, daan namin. Oh. Oh. Ay, oo, ayun. Meron palang ilalim. <laughs> Siya. Yun pala.
Pagkatapos na lang tayo.
Kaya nga, pwede naman si Scout dun eh. Dali naman kausap ko eh. To Ilocos, oh. Dito tayo. Init, no? Ramdam mo? Ayan o, si Aparri. Aparri. Museum of Aparri. Ayun. Dami naliligo, oh. <laughs> Ang wala ng kalsada eh. Hindi. Meron nakahinto yung mga motor eh. Teka, tatanong ko rin. Pag hindi mo nakuha yan, nabura man. Ayan, bibili tayo.
Yan, dito na tayo. Po sa inyo yung dulo. Ayan o. Ayan na. Dami nagbibilad ng daing oh. Ito na po yung dulo ng Aparri. Narating na namin ni Inday. Ayan. Doon. Yes! Andito ako ngayon sa dulo ng kalsada ng Aparri. Ito yung dulong-dulo ng kalsada ng Aparri. Ayan, nakatungtong kami rito ni Inday. Ayan si Inday. Inday, kaway! <laughs> Ayan, yeah, nandito kami, oh.
Ang layo!
<laughs> Ang layo. Pero nakakatuwa, oh, ayan, oh. Oh, ito yung kalsada, yung dulo ng kalsada ng Aparri. Oh. Mga riders, ano pa hinihintay nyo dyan? <laughs> Ano magpatumpik-tumpik, oh. Ang ganda, oh. Grabe, oh. Oh, ayan si Scout, oh. Oh. Ayan. Oh. Ayan si Scout, oh. Oh, di ba ang ganda rito? Ganda. Oh. Medyo malayo, pero pag narating, tanggal lahat ang pagod mo. Usan lahat. Si Kuya naghahagis ng balas, oh. Talas, talas pala. Ayan, talas. Tawag sa amin yun, oh. Ayun, oh. May nahuli siya, oh. Isa-isa niya, may nahuli, may laman, oh. Oh. Mga isda-isda yan dyan sa gilid-gilid. Sabi ko, tago na rito. Ayan, pinalipad ko na doon, oh. <laughs> Oh. Meron. Ayun, oh, may huli. May huli yan. Oh, yun, oh. Tinatanggal-tanggal niya, oh. Oh. Kita ka. Tinatanggal niya yung huli niya, oh. Talas yun, eh. Sa mga gilid-gilid, oh, yan, oh. Natalon-talon. Kita natin para makita niyo yung huli.
Ayan. Nakatiliw ni Ading ni Ading. <laughs> Hindi tayo mal-alam. Oo. Tama, oo. Tingnan mo. <laughs> Ang galing, oh. Diyan lang sa gilid-gilid yan. Siya niya, oh. Ayan, oh. Ang ganda. <laughs> Ayan, oh.
Ayun, tumatalon.
Oh. <laughs> Tuwan-tuwa si Inday. <laughs>
May pang-ulam na si kuya.
Oo, sobra pa.
<laughs> Nakakatuwa.
<laughs> Ilang hagisan pa yan, sobra-sobra. Oh.
Ang galing.
Ihagis niya lang yan. Kita mo, paano paghagis niyan?
Yun nga, oh, ayun oh, yung mama, ayun, tingnan mo, oh.
<laughs>
Nasa gitna niya.
Ihagis niya yan, yung balas niya. Tingnan mo. Tingnan, ang babaw doon tubig, oh. Kasi may, ano rin, sandbar sa gitna.
Sandbar.
Oh. Sabay natin. <laughs> Ayan. Itcha ni Kuya. Ayan mo, tingnan mo. Paano paghagis niyan? Ayan na. Ready? Antay-antay, patsyempo, magtsyempo. Galing ni Kuya manyempo eh. Ayan na, 1, 2, 3, you! Kita nyo.
A few minutes later.
Yes!